Idol. Idol. Okay, pasok idol. Ingat kayo idol, ingat kayo. Idol, ingat kayo idol, ingat kayo. Okay, pasok, pasok. Sige idol, pasok idol. Pababa, ano mo na, para ano mo na pababa. Okay, pasok kayo idol, huwag kayo mahiya. Diretso lang po, diretso lang. Magandang gabi po, Luzon, Visayas at Mindanao. Ito po si Don Michael. Nagsasabi sa lahat ng Pilipino, parating na po ang tagapagtanggol ng Pilipino. Bintol po Lapitan, parating na po sa pambansang Senado ang ating tagapagtanggol ng mga inapi. Kapag ikaw inapi, huwag kang mahiya. Ibintol po muna para sigurado hustisya ay darating sa iyo at makakabit mo ang tunay na katarungan at batas para sa tunay na Pilipino, mga idol.
Oh, largo!
Talaga ito, ang lakas ng gas. Kunti ano, paupoy na lang bibe, kunti ipon pa rito. Paupoy na lang yung bibe, paupoy na lang bibe. Paupoy lang bibe. Sige, kalungin po, kalungin yung bibe. Alalayan ko lang. Sige po, sige po. Ay, kaya napakahirap sumakay Luzon, Visayas at Mindanao dahil wala nang mga jeep. Bibe, kalungin pa, hindi ko makita likod. Ayan po lang mga minamahal kong mga pasahero. Sana sa darating na Mayo, huwag po natin kalimutan ang pambansang tagapagtanggol ng ating mga kababayang inapi. Hindi nakakamit ang tunay na hustisya. At ang batas ay laging nasa mayaman. Ito na ang senador o tagapagtanggol ng lahat ng Pilipino. Mayaman ka man o mahirap, pagtatanggol ka, basta't ikaw'y nasa tama at nasa katwiran at tunay na inapi. Ilagay po natin sa isip at puso natin sa darating na Mayo. Erwin Tulfo at si Ninong Chavit darating na sa Senado para tanggalin ang mga loko-loko dyan sa gobyerno. Isama na rin po natin si Pare Will Revillame, iba sa senador. Magbabayad po siya o magbibigay ng one hundred million sa bawat ospital ng ating pamahalaan para sa mga tunay na Pilipinong nangangailangan, mga idol. Ilan to? Dulo, pakiraan muna para makababa. Idol. Po kayo, ingat po kayo, idol.
Sabay ng iba, bukas na raw, bukas. Uwi na tayo sa bahay. Miss ka na ni Eric.
Tayo ay nag...
Isend ko na lang sa'yo yung picture. One, two, three,
Sa babaan lang ha.
Mga bandang
O, dali lang, itatabi ko lang, itatabi ko lang.
Ay, nakatira. Ano dito na lang kayo bago?
Sige, mga idol, sige po. Sige mga idol, ingat po kayo mga idol. Sana makarating kayo sa inyong tahanan ng matiwasay. At sa darating na Mayo, idol, huwag kalimutan at sa puso, Erwin Tulfo, ang pambansang tagapagtanggol ng ating bansang Pilipinas. At Erwin Tulfo, at Ninong Chavit Singson, at Willie Revillame. Yan po lamang, Luzon, Visayas at Mindanao. Matatapos ang ating video sa lahat ng Pilipino. I love you! Don Michael po para sa Pilipino.